Katatapos lamang maglaba ni Rose at pawis na pawis siya. Kailangan pa niyang sunduin ang kanyang dalawang anak sa kapitbahay at mukhang nawili na yata sa kalalaro. Wala ang kanyang asawang si Botoy at nagtatrabaho ito sa isang poultry house na nakabase sa bukid. Pumasok muna siya sa loob ng kanilang bahay at nakitang naroon na pala ang kanyang mga anak at naglalaro na ng cellphone. Nagbihis muna siya at hindi na nagluto pa. Kaning lamig na lamang ang kakainin nilang mag-iina. Maya-maya lamang, pinakain niya na ang kanyang mga anak at nagbukas na lamang ng sardinas na pang-ulam nila. Pagkatapos kumain, tumunog ang kanyang cellphone at tumatawag ang kanyang chatmate na si Carlo. Mabuti na lamang at pinaludan siya nito kaya naman nasagot niya ang video call nito. 27 anyos pa lamang si Rose at ang dalawa niyang anak ay nasa 5 taong gulang at 4 na taong gulang. Mabait si Carlo, kaya naman kahit sa chat lamang sila nagkakilala at sa video call lamang sila nagkikita, nahulog ang kanyang loob dito. Magkasing edad lamang sila nito, ngunit malayo ang distansya nila sa isa't isa. Kaagad na pangiti si Rose nang makita sa screen ng kanyang cellphone si Carlo. May itsura din kasi ito at mas higit na mas gwapo kaysa sa kanyang asawa. Maalalahanin si Carlo at nagagalit ito kapag late na siyang kumakain. Maging ang kanyang mga anak ay nakikita si Carlo ngunit hindi naman nagsusumbong sa ama ang mga ito. Gabi na kasi kapag umuuwi si Batoy na kanyang asawa, kaya sa umaga lagi niyang kausap si Carlo. Alam ni Carlo na may asawa at anak siya, ngunit hindi hadlang yon para mahalin pa rin siya nito. Ayon dito, okay lang daw na ganoon ang kanilang sitwasyon basta wag lamang maputol ang kanilang komunikasyon. Hanggang sa isang araw, sinabi ni Carlo na magtatrabaho ito sa construction site malapit lamang sa lugar nila Rose. Nakiusap si Carlo na kung maaari, magkita naman silang dalawa. Dahil nga nakakaramdam na rin ng pagmamahal si Rose para sa lalaki, gumawa siya ng paraan para katagpuin si Carlo. Maaga siyang umalis ng araw ng Sabado. Ibinilin niya ang kanyang dalawang anak sa kanilang kapitbahay. Nagagalak siyang makita sa personal si Carlo, kaya naman nagpaganda talaga siya ng sobra. Bitbit niya ang kanyang cellphone tsaka umalis na.
Nagpasya silang magkita sa plaza ng barangay na malapit lamang sa barangay na tinitirhan niya. Malakas ang tahip ng kanyang dibdib nang mabasa ang message ni Carlo na naroon na ito at naghihintay. Hindi nga nagtagal at nakita niya ito na nakaupo sa isa sa mga bench na nakahilera roon. Malayo pa lamang, napansin na rin siya nito habang siya ay papalapit. Unti-unti niya itong natitigan sa malapitan at talagang ang gwapo ito sa personal. Kinilig tuloy siya na para bang noon lamang siya umibig. Hindi niya inaasahan na biglang tatayo si Carlo at sinalubong siya ng yakap. Nagpalinga-linga tuloy siya na baka may nakakakita o nakakakilala sa kanya. Ngunit mga bata lamang ang naroon at naglalaro. Amoy na amoy niya ang mabangong pabango ni Carlo. Kapwa sila nakangiti hanggang sa naupo sila sa bench. Maya-maya pa, ginagap ni Carlo ang kanyang kamay tsaka iyon dahan-dahang hinalikan. Naghatid iyon ng init sa kanyang buong katawan sapagkat ni minsan hindi niya iyon naranasan sa kanyang asawa. Noon niya nakita kung paano mag-alala si Carlo, kung paano siya nitong alagaan, kahit pa alam niyang maya-maya lamang, uuwi na siya at magkakahiwalay na sila ulit. Babalik siya sa mga anak at asawa niya, kaya naman kailangan nilang sulitin ni Carlo ang lahat. Kaya naman kahit maraming bata ang naroon, nagkaroon sila ng first kiss ni Carlo. Pakiramdam ni Rose ay ayaw na niyang umalis pa sa tabi ni Carlo, ngunit kailangan na niyang umuwi. Napilitan na tuloy silang magpaalam sa isa't isa. Ramdam niya ang lungkot, ngunit wala siyang magagawa hanggang sa makauwi siya ng bahay. Nagulat siya nang madatnan ng kanyang asawa sa kanilang bahay. Nagtataka siya kung bakit maaga yata itong nakauwi. Kaagad siya nitong tinanong kung saan siya nanggaling ng ganoon katagal, kung bakit daw iniwanan na lamang niya ang kanilang mga anak sa kapitbahay. Hindi niya alam kung bakit bigla siyang nairita at nagawa niyang magdabog. Naiinis siya kapag nakikita niya ang itsura ng kanyang asawa. Ramdam niya na parang unti-unti na talagang nawawala ang pagmamahal niya para dito, kaya naman nagagawa niya itong lokohin. Sa kabila ng ipinakita niyang pagkairita, nagawa siyang bigyan ng pagkain ng kanyang asawa. Pinagtira pala siya nito ng pizza na binili nito. Nakabusangot man ay kanya iyong kinain. Habang kumakain, wala roon ang kanyang isip. Kusa na lamang siyang napangiti nang maalala ang halikan nila ni Carlo. Kailanman, hindi niya iyon magagawang kalimutan para na tuloy siyang baliw na napapangiting mag-isa. Binuksan niya ang kanyang messenger at nakitang nagchat pala si Carlo. Tinanong nito kung nakauwi na nga ba siya. Kaya naman dali-dali siyang nagreply na wag na itong mag-alala at safe siyang nakauwi. Bahagya pa siyang napaigtad nang maramdaman ang papalapit na kanyang asawa. Pasimple niyang isinilid sa kanyang bulsa ang kanyang cellphone, baka makita pa nito ang pinakatatago niyang conversation nila ni Carlo.
Kanina pa hindi kumikibo si Rose. Naiinis siya sapagkat hindi niya magawang makausap si Carlo at naroon ang kanyang asawa. Panay pa ang pangangalabit nito sa kanya na siya namang ikinaiirita niya. Nagtulog-tulugan na lamang siya. Namimiss niya si Carlo. Nadagdagan ang inis niya nang sinabi ng kanyang asawa na hindi muna ito papasok sa trabaho kinabukasan. Ibig sabihin, buong araw napipirma lang sa bahay ang kanyang asawa at hindi sila makakapag-usap ni Carlo. Hindi niya alam kung bakit simula nang magkita sila ni Carlo, para bang palagi na siyang naiirita. Gusto niya talagang makita ulit si Carlo. Mahimbing na ang tulog ng kanyang asawa. Dahan-dahan siyang bumangon at tumungo sa kusina. Binuksan niya ang kanyang cellphone at nakitang online pa si Carlo. Dali-dali niya itong tinawagan sapagkat masyado siyang nangulila rito. Ilang minuto pa at sinagot nito ang tawag. Nagagalak ang puso niya nang makita ang gwapong mukha ni Carlo. Nawala lahat ng inis niya ng gabing yun. Alam ni Carlo na kapag ganoong oras, hindi sila pwedeng mag-usap. Kaya naman, nakamute ang cellphone nito. Tamang titigan lamang sila hanggang sa nagchat si Carlo na namimiss na daw nito ang lips niya. Kaagad naman siyang natawa sapagkat yun din ang kanyang naiisip. Hindi niya inaasahan ang sunod na message ni Carlo sa kanya. Kung pwede raw ba nitong makita ang pinakatatago niya. Hindi niya alam kung bakit kay bilis lamang siyang mapapayag nito. Siguro, ganun kalaki ang pagkagusto niya rito. Nagpalinga-linga muna siya at nakiramdam na baka nagising ang kanyang asawa. Nang masiguro na naghihilik na ang asawa, tinuon niya ang kamera ng kanyang cellphone sa gustong makita ni Carlo. Dahan-dahan niya iyong ipinakita. Nakita niyang napalunok si Carlo at napakagat labi. Bigla na lamang nitong itinuon ang kamera doon sa kanya ring pinakatatago. Kinagulat niya yon, ngunit hindi niya ito pinigil. Nasisiyahan siya sa nakitang ginagawa nito ang bagay na yun. Batid niyang nadagdagan ang init na nararamdaman ni Carlo sa kanyang ginawa. Maging siya, nakakaramdam na rin ng init sa ganoong klaseng ginagawa nila. Napapakagat na rin siya ng kanyang mga labi hanggang sa nakita niyang tuluyang natapos si Carlo sa ginagawa. Pinatay na nito ang tawag at sinabing mag-chat na lamang daw sila. Sinabi ni Carlo na kailan kaya nito matitikman ng personal ang bagay na pinakita nito kanina lamang. Sinabi naman niyang malapit na at gagawin nila yon kapag may oras na magkita silang muli. Maging siya ay nagalak na dumating ang araw na yun. Handa siyang ibigay ang lahat kay Carlo. Lahat-lahat ay gagawin niya kahit pa pwedeng ikasira iyon ng kanyang pamilya. Bumalik siya sa silid nilang mag-asawa na may ngiti sa labi. Tiyak na maganda ang tulog niya.
Kinabukasan, maaga siyang nagdadabog sapagkat hindi nga pumasok sa trabaho ang kanyang asawa. Abala lamang ito sa pakikipaglaro sa kanilang mga anak. Gustong gusto niyang umalis ang kanyang asawa nang sa ganun makausap niya si Carlo. Batid niyang may trabaho ito, ngunit gusto talaga niya itong makita kahit saglit lamang. Maya-maya pa, laking pasasalamat niya't dumating ang kaibigan ng kanyang asawa at inaya nito sa birthday ang kanyang asawa. Magaling magluto ang kanyang asawa, kaya ito ang madalas imbitahan kapag kailangan na magluluto. Kapag ganoon, tiyak na gagabihin na naman ang kanyang asawa at magiinom na naman ang mga ito ron. Kung dati ayaw niyang umiinom ang kanyang asawa, ngayon naman wala siyang pakialam kahit pa umagahin ito sa pag-iinom. Isinama pa nga ng kanyang asawa ang dalawa nilang anak, kaya kaagad na siyang pumayag. Binihisan niya ang kanyang mga anak at halos itulak na ang kanyang asawa nang sa ganun makaalis na ang mga ito. Pagkaalis, sinilip muna niya at kinumpirma kung nakaalis na nga ba ang mga ito. Nang makitang malayo na ang mga ito, kaagad niyang inilabas ang kanyang cellphone. Tatawagan niya si Carlo kahit pa nasa trabaho ito. Nakailang tawag na nga siya at hindi masagot-sagot ni Carlo ang tawag. Siguro'y talagang abala ito sa trabaho, kaya naman pinili na lamang niyang magligpit ng mga gamit na nagkalat sa kanilang bahay. Hinihintay niya na lamang sumapit ang tanghali at batid niyang makakausap niya na si Carlo sa oras ng tanghalian. Nilibang na muna niya ang kanyang sarili. Sumapit nga ang 12:00 ng tanghali at si Carlo na mismo ang tumawag sa kanya. Masigla niya itong sinagot at tinanong kung nakakain na ba ito. Pabiro siya nitong sinagot na siya ang gusto nitong kainin. Natawa na lamang siya at noon nila pinag-usapan ang kanilang pangalawang pagkikita. Gagawin niya ang lahat para lamang makita ulit si Carlo. Kung ano yung idadahilan niya, yun ang pag-iisipan niya ng husto. Bahala na ang lahat, pero talagang gustong-gusto niyang maramdaman ang makapiling si Carlo at maramdaman ang pagmamahal nito. Sa tingin kasi niya, ito na lamang ang nakakapagpasaya sa kanya at wala nang iba. Alam niyang malaking gulo ang pinasok niya, ngunit wala na siyang ginagawa at susundin na lamang niya ang bagay na idinidikta ng kanyang puso. 8:00 na ng gabi, wala pa rin ang mag-ama ni Rose. Hayun nga siya at katawag na naman si Carlo. Walang overtime si Carlo ng gabing yun, kaya naman sinulit talaga ni Rose ang oras para kausapin nila ang isa't isa. Alerto si Rose na baka anumang oras dadating ang kanyang mga anak at kanyang asawa. Lalo pa at ginagawa na naman nila ni Carlo ang bagay na talaga namang magpapasaya sa kanilang dalawa. Kahit lamang sa ganoong paraan lamang, buong buhay ni Rose, noon lamang niya ginagawa ang bagay na yun. Nakipagsabayan siya kay Carlo sa paggawa ng milagro. Ini-imagine niya na kasama niya ito ng gabing yun.
Ilang minuto pa nga, sabay silang natapos ni Carlo. Kasabay nun ang pagtahol ng mga aso sa harapan ng kanilang bahay. Mabilis na nagayos ng sarili si Rose. Sinilip niya ang tao sa labas at ang kanyang mag-aama na nga ang mga iyon. Kaagad siyang nagpaalam kay Carlo na malawak ang ngiti sa labi. Pinagbuksan niya ng pinto ang kanyang asawa at mga anak at sinikap na umakto ng natural. Masaya niyang sinalubong ang kanyang mga anak habang ang kanyang asawa, katakataka na hindi man lang niya naamuyan ng alak. May dala ito mga supot na naglalaman ng iba't ibang pagkain na idinulog nito sa kusina ng kanilang bahay. Mabuti na lamang nakapagsaing na siya ngunit batid niyang hindi nakakain ng hapunan ng kanyang mga anak kaya binihisa na lamang niya ang mga ito at dinala sa silid kung saan natutulog ang mga ito. Siguro'y napagod ang mga ito sa buong araw na paglalaro. Nakaramdam na siya ng gutom kaya naghain na siya at nakita ang kanyang asawa na malalim ang iniisip. Hindi niya pinansin ito at naupo na sa upuang gawa sa kahoy nang siya ay makakain na. Bukas, hindi ka pa rin ba papasok sa trabaho? Pasimpleng tanong niya sapagkat ayaw na ayaw talaga niyang pumirmi pa roon ng kanyang asawa at hindi siya makakilos ng maayos. Napakunot noo siya nang umiling ito kung kaya at kanyang nabitawan ang kutsarang hawak niya. Pinapainit talaga ni Batoy ang kanyang ulo. Masama ang pakiramdam ko kaya sa susunod na araw na lang ako papasok. Hindi nga ako uminom. Kasama ko yung dalawang bata. Sabay hawak sa ulo nitong sagot. Napabuntong hininga siya at pinigilan ang galit na kanyang nararamdaman pagkuway bumalik na sa pagkain. Marami pa sana siyang gustong sabihin pero pinigil niya na't baka makahalata ang kanyang asawa. Natapos siya sa pagkain at nakita ang kanyang asawa na pumasok na sa kanyang silid. Niligpit niya ang pinagkainan tsaka nagpasya na ring matulog. Ngunit bago siya makapasok sa kanilang silid mag-asawa, binuksan niya muna ang kanyang messenger at nakita ang mensahe ni Carlo. Sinabi nitong magkita sila bukas ng gabi sa plaza kung saan sila unang nag-meet. Doon daw sila magpapaumaga at gagawin nila ang lahat para mapasaya ang isa't isa. Sa hindi malamang dahilan, bigla na lamang nagalak si Rose. Ang isiping makakasama niya sa buong magdamag si Carlo ay talaga namang nagbibigay ng sobrang kilig sa kanya. Ayaw niya itong biguin, lalo pa at iyon din naman ang gusto niya, ang makasama ito ng matagal. Nahirapan tuloy si Rose sa pag-iisip kung anong idadahilan niya sa kanyang asawa. Saan naman niya iiwan ang anak niya? Baka maghinala ang kanyang asawa sa kanyang gagawin at sundan siya nito. Hanggang sa isang pasya ang kanyang nabuo, itutuloy niya ang pakikipagkita kay Carlo at wala nang makakapigil pa sa kanya.
Pumasok siya sa kanilang silid at nakitang gising pa ang kanyang asawa. Lumapit siya rito at nahiga sa tabi nito sabay yakap. Kailangan niya itong lambingin nang sa ganun, payagan siya nito sa gusto. Hinalik-halikan niya pa ito sa pisngi na siyang ikinangiti nito. Noon niya naramdaman na inaapoy pala ng lagnat ang kanyang asawa. Tinanong niya ito kung uminom ba ito ng gamot at sinabi naman itong hindi. Tumayo siya at kumuha ng tubig at gamot, tsaka iyon ipinainom dito. Nakaramdam naman siya ng kaunting awa para sa asawa. Ngunit mas gusto pa rin niyang makasama si Carlo. Sinabi niya sa kanyang asawa kung naaalala ba nito si Lorna na kanyang kaibigan. Sinabi naman nito na oo at bakit daw. Sinabi niya nakiusap sa kanya si Lorna na kung maaari daw, bukas ng gabi, sasamahan niya muna ang mga anak ni Lorna sa bahay ng mga ito at may importante daw itong lakad. Nagtanong naman ang kanyang asawa kung isasama ba raw ang mga anak at sinabi niyang hindi sapagkat makukulit at malilikot ang mga anak ni Lorna. Baka mag-away-away lang ang mga bata ron. Sinabi rin niya na isang gabi lang naman yun at uuwi rin naman kaagad siya kinabukasan. Laking tuwa niya nang pumayag ang asawa at sinabing ito na lamang daw ang magbabantay sa anak nila. Walang kaalam-alam ang asawa niya sa balak niyang gawin. Imbis na makonsensya, napangiti pa siya. Matutupad na ang pantasya nila ni Carlo sa video call. Bukas ng gabi, tiyak na mararamdaman na niya ang laki ng pagmamahal ni Carlo para sa kanya. Halos hindi na nga siya makapaghintay na mag-umaga na at sumapit muli ang gabi. Natulog tuloy siya na bakas ang tuwa sa muka at bahagyang nakangiti ang mga labi. Pagsapit ng umaga, nagagalak na si Rose. Batid niyang makikita niya na mamayang gabi si Carlo. Bahala na kung anong mangyari. Tutal, nakapagpaalam naman na siya sa kanyang asawa. Ngunit 9:00 na ng umaga, hindi pa rin bumabangon ang kanyang asawa. Pinasok niya ito sa kanilang silid at nadatnan na nanginginig ito at sobrang taas ng lagnat. Bahagya siyang nairita. Sino magbabantay sa mga anak nila mamayang gabi kapag umalis siya na ganito ang kalagayan ng kanyang asawa? Kung bakit ba kasi ngayon pa ito nagkasakit? Nagdabog tuloy siyang dinalhan ng pagkain at gamot sa kanilang silid ang kanyang asawa. Ayaw pa sana nito, ngunit sininghalan niya kaya naman napilitan itong bumangon at kumain. Marami pa siyang sinabi rito na hindi naman ito sinasagot. Hindi dapat ito magkasakit at magpakita ng kahinaan sapagkat kahit ano ang mangyari, hindi siya mapipigilan sa anumang gusto niya. Nakaplano na ang gagawin nila ni Carlo at hindi pwedeng hindi siya tumuloy. Nasasabik siya kay Carlo at ang mayakap ito ang mas mahalaga kaysa sa alagaan ng asawa niya na nakakawalan ng gana. Masakit man para sa lahat, pero anong magagawa niya kung yun ang nararamdaman niya? Si Carlo na ang lahat-lahat para sa kanya. Maging ang mga anak niya, nasisigawan niya na sapagkat masyadong mainit ang kanyang ulo.
Natatakot siya na baka hindi siya matuloy sa pag-alis, lalo pa at ganoon ang kalagayan ng asawa. Sumapit ang tanghali at tila hindi bumubuti ang pakiramdam ng asawa. Ilang beses pa niya itong pinagsabihan ng kung ano-ano na magpalakas naman ito at tutuloy talaga siya sa kanyang pupuntahan. Sinabi naman niya sa kanyang asawa na ayos lang naman daw at ito na lamang daw ang bahala sa mga anak nila. Aba dapat lang dahil walang kahit sino na makakapigil sa kanya. Sumapit ang 5:00 ng hapon, gumayak na si Rose. Bahagya pang nagtaka ang kanyang asawa at nagpabango talaga siya ng husto. Binigyan pa siya ng kanyang asawa ng pera para daw kung sakaling kailanganin niya, meron siyang magamit. Tinanggap niya iyon at ipambibili niya iyon ng pagkain nila ni Carlo. Umalis na siya at hindi man lang nilingon ng kanyang asawa na pinilit ang bumangon upang ipagluto ng hapunan ang kanilang mga anak. Wala na siyang pakialam pa, basta ang mahalaga, makita at makasama niya si Carlo. Sumakay na siya ng tricycle at nagpahatid sa kabilang barangay. Pagkadating niya ron, wala pa si Carlo. Nagchat siya rito at sinabing naroon na siya at nakabili na rin siya ng pagkain. Sinabi nitong mahuhuli ito at may inaayos pa raw. Willing naman siya maghintay, kaya naman naupo na lamang siya roon. Sa pinakadulong upuan, may bubong naman yun kaya kahit umulan dun, hindi sila mababasa. Excited na talaga siya sa maaaring mangyari. Nakailang panalamin na siya hanggang sa dumilim na. Maliwanag naman doon ng kaunti at abot doon ang ilaw sa entrance. Maya-maya pa, nagchat si Carlo na parating na raw. Kaagad na gumuhit ang ngiti sa kanyang mga labi. Ilang minuto pa nga, natanaw niya ito. Nakasuot ito ng hoodie na kulay gray at may bitbit na supot na pagkain rin. Kaagad niya itong sinalubong ng yakap. Ramdam niya ang init ng yakap nito, kaya naman kinilig talaga siya ng husto. Nakalimutan niya na may pamilya siya. Ang mahalaga ay si Carlo. Naupo na si Carlo sa kanyang tabi at kaagad naman niyang dinikit ang kanyang katawan dito. Niyapos siya nito at hinalik-halikan. Sa ganoong oras kasi, wala nang tao ron kaya naman hindi sila nabahala na baka may makakita sa kanilang ginagawa. Mag-aalas 7 na rin ng gabi, kaya nagpasya na silang kainin ang kanilang dalang pagkain. Sakto at may biniling tubig si Carlo habang kanin at ulam naman ang sa kanya. Hindi sila magugutom doon. Nagsimula na silang kumain, nagkamay na lamang sila. Ginawa nilang pinggan ng plastic na pinaglalagyan ng ulam. Mabutit hindi naman mahigpit sa barangay na yun, kaya tiyak na walang sisita sa kanila doon. Doon kasi malapit ang pinagtatrabahuhan ni Carlo, kaya naman doon sila unang nagkita.
Natapos sila sa pagkain at nagpasyang magkwentuhan ng kung ano-ano. Tinanong pa ni Carlo kung ano raw ba ang ikinatwiran niya sa kanyang asawa. Sinabi naman niya rito at sabay silang natawa. Naisip siguro ni Carlo na napakatanga naman ng asawa niya. Siyempre, ganun siya katalino, kaya paanong hindi niya malulusutan ang kanyang asawa? Lumalalim ang gabi. Nakakaramdam ng lamig si Rose kung bakit kasi hindi man lang siya nagdala ng jacket. Yakap-yakap naman siya ni Carlo at ramdam niya ang paggapang ng kamay nito sa iba't ibang parte. Maging siya, kinakapos na rin sa paghinga dahil sa ginagawang iyon ni Carlo. Batid niyang konti na lamang ay may magaganap na sa kanila hanggang sa bigla siyang iniharap ni Carlo sa gawin nito at hinalikan siya sa mga labi ng kanya namang tinugon. Napakasarap sa pakiramdam, kaya naman napakapit siya ng husto sa lalaki hanggang sa maramdaman niya ang isang kamay nito na naroon na sa kanyang braso. Hinayaan niya lamang ito. Susulitin niya at alam niyang kinabukasan nun, uuwi na siyang muli sa kanyang asawa. Bahagya pa siyang napapaigtad habang nararamdaman ng kamay ni Carlo. Patuloy pa rin silang naghahalikan hanggang sa pareho silang nakaramdam ng pagkadarang, kakaibang pakiramdam. Halos ayaw nang matapos pa ni Rose ng gabing yun. Maya-maya pa, inaya na siya ni Carlo sa madilim na sulok ng sa ganoon. Hindi sila mabilis na makita kung sakaling may taong mapapadaan doon. Alam niyang nalalapit na sila sa exciting part, kaya naman kaagad siyang tumalima. Nasa isang madilim na sulok na sila at dinadama ang katawan ng isa't isa. Bumaba ang halik ni Carlo. Napapikit na lamang si Rose sa ginagawang iyon ni Carlo sa kanya hanggang sa iginiya siya nito at pinaluhod sa harapan nito. Nakuha niya ang gusto nitong mangyari, kaya naman agad-agad niyang ginawa ang bagay na yun. Namangha pa nga siya nang makita iyon. Hindi nakaligtas kay Rose ang ingay na kumakawala sa lalamunan ni Carlo. Tiyak niya na nasisiyahan ito ng husto sa ginagawa niya. Bahagya itong napapasabunot sa buhok niya. Hanggang sa hinila na siya nito at muling naghinang ang kanilang mga labi. Uhaw na uhaw siya't ganoon din si Carlo. Tila ba wala nang bukas kung sila ay maghalikan at naramdaman na lamang ni Rose na si Carlo naman ang lumuhod ng mga oras na yun. Ginawa rin ni Carlo ang bagay na ginawa niya kanina, kaya naman sobra talaga siyang nasiyahan. Ilang saglit lamang, pumwesto na nga si Carlo.
Pakiramdam niya, bigla siyang nabuo ng mga oras na yun. Walang espasyo na maaaring daanan ang magkaisang katawan nila. Nais niyang sumigaw, ngunit nagpigil siya at baka may makarinig sa kanila. Nang bigla na lamang bumuhos ang malakas na ulan, nagkaroon tuloy siya ng pagkakataon na humayaw ng husto at walang makakarinig sa kanya sapagkat sumasabay sa lakas ng patak na ulan ang kanyang boses. Hingal na hingal silang pareho ni Carlo at pawis na pawis rin sa kabila ng lamig ng gabi. Hayon sila at patuloy na pinagsasaluhan ng init at ligayang hatid ng kanilang ginagawa. Maya-maya lamang, ramdam na ni Rose ang nalalapit niyang pagdating sa dulo. Halos mapugto ang kanyang hininga at kulang na lamang tumirik ang mga mata niya. Walang katulad ang sayang kanyang naramdaman, ngunit hindi pa pala niya maaabot ang dulo. Halos hindi maipinta ang mukha niya, lalo pa at ligayang-ligaya siya ng mga oras na yun. Kung pwede nga lang na siya na ang magdadala sa mga nangyayari nang sa ganun, tuloy-tuloy na ang kanyang pagdating sa dulo'y ginawa niya na. Nabibitin kasi siya sapagkat kapag malapit na siya sa dulo, tsaka naman hihinto si Carlo. Para bang sinasadya siya nitong bitinin at gusto yata nitong sabay nilang marating ang dulo. Ilang minuto pa nga, nagbago sila ng ayos at talaga namang iyon ang paborito ni Rose. Lumilikha talaga ng ingay ang bawat ginagawa nila. Nang gabing yun ay nakatatlong ulit pa si Carlo at Rose. Nahinto lamang sila nang makaramdam ng labis na pagod at antok. Kinabukasan, nagpasya na silang umuwi at tumila na rin ang ulan. Alas 5 pa lamang ng umaga, naghiwalay na silang dalawa. Bumalik na si Carlo sa pinagtatrabahuhan habang siya naman umuwi sa kanilang bahay. Sumakay siya ng tricycle at nagpahatid sa kanilang bahay. Nanghihina ang kanyang katawan, dala ng pagod at antok. Nadatnan niya ang kanyang mag-aama na kasalukuyang nagkakape. Ang asawa niya ay nagtitimpla ng gatas ng kanilang mga anak habang ito ay nagkakape. Hindi man lang siya nakaramdam ng konsensya at nakita niya ang kanyang asawa na nakangiti pa pagkakita sa kanya. Mukhang ayos na ang pakiramdam nito at wala nang lagnat. Dumiretso siya sa kanilang silid sapagkat bagsak na bagsak ang kanyang katawan. Balak sana niyang matulog nang makatanggap siya ng chat galing kay Carlo. Sinabi nitong iyon na daw yung huling beses na magkikita sila at uuwi na raw ito. Sinundo raw ito ng asawa na siyang ikinagalit niya. Hindi niya alam na may asawa si Carlo. Lalo pa siyang nainis nang sinabi nito sa kanya na salamat daw sa patikim. Ibig sabihin, hindi talaga siya nito mahal. Balak lamang pala siya nitong tikman. Habang naroon at iniwanan niya ang kanyang mga anak sa kanyang asawang masama ang pakiramdam para lamang makasama ang lalaking yun.